Iran versus Israel. Ibig ba sabihin nito ay Muslim versus Kristiyano? Bakit ba laging nag-aaway ang Iran at Israel? Dahil ba ito sa relihiyon? Muslim laban sa Kristiyano? Maraming Pilipino ang may ganitong katanungan. Pero ang totoo, mas komplikado pa dyan. May halong kasaysayan, politika at relihiyon. Pero hindi lang basta Muslim versus Kristiyano. Paano ba nagsimula ang galit ng Iran sa Israel? Noong bago pa ang nineteen seventy-nine, ang Iran ay isang maunlad at medyo modern na bansa sa ilalim ng hari na si Shah Mohammad Reza Pahlavi. Kaibigan noon ng Iran ang mga bansang Amerika at Israel. Pero noong nineteen seventy-nine, nagkaroon ng malaking rebolusyon sa Iran. Pinatalsik ang hari ng Iran at isang matandang religious leader na si Ayatollah Khomeini ang naging leader ng bagong Islamic Republic. Si Khomeini ay isang Shia Muslim cleric na galit sa Western culture, gaya ng Amerika, at lalo na sa Israel. Ang paniniwala nila, ang Israel ay imperialistang estado na nagsakop sa lupa ng mga Muslim. At kakutsaba ang Amerika ng Israel, kaya kalaban na rin ito. Simula noon, pinutol ng Iran ang relasyon sa Israel at tinanggal ang embahada nito sa Iran. Tinuro rin sa mga bata sa paaralan na ang Israel ay kaaway ng Islam. So ibig ba sabihin, Muslim versus Kristiyano ito? Una sa lahat, ang Israel ay hindi Kristiyanong bansa. Ito ay isang Jewish state o Hudyo. At ang Iran ay hindi lang basta Muslim. Ito ay Shia Muslim na isang sekto ng Islam na kakaunti lamang sila. Ganito kasi yan. Sa Islam, may dalawang major groups. Sunni Muslim, ito ay majority ng mundo tulad ng Saudi Arabia, Egypt, at Indonesia. Samantala, ang Shia Muslim naman ay minority. Kadalasan matatagpuan sa Iran, Lebanon, at ibang parte ng Iraq. Ang Iran ay gustong maging protector ng Islam, kaya kahit sa mga kapwa Muslim na ibang sekto, lalo na sa mga Sunni Muslim, ay may tensyon sa pagitan nila. Kung tutuusin, hindi lang Muslim versus Hudyo o Kristiyano. Ito ay Iran versus Israel, Iran versus U S, at Iran versus Sunni Muslim countries. Sa katunayan, maraming mga Sunni Muslim na bansa ang tahimik na nakikipag-cooperate sa Israel. Halimbawa, ng mga Sunni Muslim na bansa ay Saudi Arabia, U A E, at Egypt dahil nag-aalala sila sa kapangyarihan ng Iran sa rehiyon. So bakit ayaw ng Iran sa Israel?
Una, pananampalataya. Naniniwala ang Iran na ang lupa ng Palestine ay dapat sa mga Muslim. Ang pagkakatatag ng Israel noong nineteen forty-eight ay itinuturing nilang pananakop. Pangalawa, politika. Gusto ng Iran ng impluwensya sa Middle East, pero ang Israel ay malapit sa Amerika. Kaya ang Iran versus Israel ay pwede ring sabihing bahagi ng mas malawak na tensyon tulad ng U S versus China o Russia. Dahil hindi lang Iran at Israel ang pangunahing player sa battlefield na nagpopondo at nagpaplano sa likod. Pangatlo, rebolusyonaryong pananaw. Ang gobyerno ng Iran ay parang religious revolutionaries dahil gusto nila na ang buong rehiyon ng Middle East ay sumunod sa paniniwala nila. Anong mga kaganapan ang nagpapalala sa tensyon ng dalawang bansa? Noong nineteen eighties hanggang two thousand, tinulungan ng Iran ang mga grupong lumalaban sa Israel, gaya ng Hezbollah sa Lebanon at Hamas sa Gaza. Noong two thousand five pataas, lalong uminit ang tensyon ng sinabi ng dating Iranian president na dapat mabura sa mapa ang Israel. At ang panghuli, nuclear issue. Takot ang Israel na baka gumawa ng nuclear bomb ang Iran, kaya sila nagwa-warning strikes, sanctions at cyber attacks. Hindi lang ito relihiyon laban sa relihiyon. May halong kasaysayan ng rebolusyon, ideolohiya at pag-aagawan sa kapangyarihan. Ang Israel at Iran ay parang dalawang magkaibang mundo. Ang isa ay Jewish Democratic State at ang isa naman ay Islamic Theocracy. Oo, may mga religious motivation, pero ang gyera nila ay hindi lang spiritual. Ito ay geopolitical. Gyera ito na may halong relihiyon pero pinalala ng politika, kapangyarihan at kasaysayan. Para sa ating mga Pilipino, huwag agad isipin na ito ay simpleng Muslim versus Kristiyano. Mas mainam na tingnan ang kabuuan. Kasaysayan ng rebolusyon sa Iran, papel ng relihiyon sa gobyerno, gyera sa ideolohiya, kapangyarihan at impluwensya, at kung paanong ginagamit ang relihiyon bilang sandata sa politika.
Maraming salamat sa pag-like ng video, sa pag-subscribe, at sa pag-click ng notification button.